Yon, ito yung unang day two, unang day two ng pagsasaayos ng bahay ng inang. Sayang nga hindi ko na videohan kasi meron akong ano tawag doon, meron akong event doon, hindi ko na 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 videohan nung ano, tinitibag siya yung simula sa bahay. Pero may video naman tayo nung simula nung nilinis natin yung bahay na yan.
Eh, parang ba't ngayon lang hindi pasasamahin.
Tapos simula nung mga tinanggal nga natin yung mga gamit dyan ni Tito Haji ng mga iba.
Subukin mo na ito makikita itong video na to.
At saka yun, hanggang sa ngayon binibidyo natin, pupunta tayo ng mga pasaglit-saglit doon o minsan tambay nga tayo at nainom din tayo konti.
Ikaw kasama ng... Nakita mo ba?
Pero para i-document din yung pagbubuo nga ng bahay ng ating inang.
Sila Tita Lisa pa.
Uh, syempre pangarap ni inang na maayos yung bahay na yan dahil nga sa kalumaan, katag- katagalan na parang sixty years na rin yata yung bahay na tinibag dyan para ma-renovate, renovate, renovate, parang ganon. At ito syempre yung mga kapaligiran dyan, meron din konting usap-usap at meron din konting hindi pagkakaintindihan. Kaya medyo kailangan lang ipaliwanag at magpaliwanagan dyan. At mas maganda, hindi yung sigawan na lang. Mas maganda yung talagang may kaharap na mamamagitan. At ayun nga yung syempre yung barangay. At syempre tuloy, isang documentary rin ng pagsasaayos ng bahay na ipinamana sa amin nung mga kanununuan namin. Syempre, ng tatang, ng pamilya ng tatang. At yan nga, at ginagawa at inuunti-unti na at isang mabilisan lang ang target na mabuo yan eh parang isang buwan, pero mukhang malabo. Pero titingnan natin, sana eh wag magka-aberya at mapabilis ang pag-aayos. At ito mabilis na nga, nakita nyo may, may mga poste na nakatayo dyan. At tsak pag na buhusan yan, isang mabilisan na yan. At itong video na ito, marami na kwento rito na intindihin nyo na lang dahil nga nandito na, nagbibideo ko rito, mamaya-maya pupunta ako ron, tatambay ako na Tito uh, Haji.
Gusto mo?
At mamaya magpupuntahan kami sa Aina dahil parang bonding na rin namin yun doon na kami magkakamag-anak ngayon dahil nga sa nangyari kay Tito Haji, sinasamahan na namin siya mag-Aina.
Gusto mo? Oo, oh, tayo ganun. Oo, oh, menu. Eh,
Yung Aina basta machine siya na parang pandidetox pa, nakakatulong daw siya sa pagaling ng mga karamdaman.
ba spelling?
At marami naman nagpapatotoo ron sa mga bagay na at libre lang naman, kaya sinasamantala na, na rin namin.
Yan pa isa.
At sana nga ay magkatuloy-tuloy na yung paggaling din ng Tito Haji habang ginagawa tong bahay niya.
Naglagay ng C B dyan eh. Naglagay ka ng C B dyan, dahil hindi mainit.
At ayun, tumutulong na rin ang Tito Arno dyan sa pag, pag uh, papala-pala para mabilis din. At sa mga susunod na mga panahon eh, maglalaan din tayo ng araw para tumulong sa mga ganyan, lalo na lalo na sa pa mabilis ang kailangan ng buhos o ganyan. At yan, tumambay na kami dyan.
So, pwede ka. Ito yung pinaka deed of sale.
Halaman. Sabi ko, kung pwede kong lagyan ng gate doon, ano, private property.
Ayan. Ang binayad ng tatang fifty thousand Philippines currency.
Kasi nga, hindi nga maaayos at maraming gagastusin eh, para reconstitute. Naku po naman.
Amado R. Peralta. Ayan. Circumstance
Kaya nga yung kay Lola mo, nakita ko na bukas pala yun, paglilibing.
Oo, bukas Miyerkules. Miyerkules.
Tapos mamayang gabi.
Ah, huli.
Haji, wala raw damit.
Ha?
Ay.
Mamimili sa Plaridel. Mas mura doon.
Yo. Ayos na.
Alawan nita. Oo, si Lola.
Wala na ka eh. Ayun na, bili na nga ka na ano eh.
Ah, wala na pala dito.
Basta, ubos isang libo.
Lagay sa bulsa mo.
Ablang.
Oo. Oo, sangipin. Bilis naman ito.
Ano ba yan? Ano ba yan?
Uy, gaganda na ba kay Tito Budo?
Tutupi ba ako rin eh?
Baaga naman.
Dito lang po sa may malapit po sa Meralco. Kay Sean.
Bukas na.
Pakakagamit ko lang din.
Bali sir, bal one lang muna kayo.
Iyan mo, tanggapin mo.
First timer na. Bal one lang.
Ayun, dito, dito.
Thank you.
Oh.
So, Daddy.
Nakikita.
Meron na po? Pa-check ma'am ha, yung mga bubble.
Bukas na
Ayan, sige po. Monitor po tayo. Meron tayong kuryente. Ang tawag lamang po doon ay pulse wave frequency. So, yung pagkain ng dugo natin, and then buhayin po yung mga ugat sa loob po ng katawan.
Mataas na. Taas na yung kay Tito Haji mo. Uy, hindi, taas na.
Sakit ba si Sir Jefferson? Wala naman. Na, ah, na-invite lang. Okay, sige, Sir Jefferson. May tanong pa, sir, about sa machine? Wala. Thank you po. Nay, ano po pangalan, Nay?
Sarap mo doon.
So, yun po. Ayan. So, I hope na sana po makabalik po kayo bukas. Taga saan po pala kayo? Ngayon. So, this part po kasi, mainam po talaga din to sa mga stroke patient kasi nga po, pampabuhay ng ugat, pinapaganda po yung daloy ng dugo. So, na- na-therapy po ba si tatay right after nung na-stroke siya last? Ayan, si Daddy Ray. Daddy Ray, pwede bang bigyan mo sila since halos lahat
Ah, Tatay Ray, ah, taga Tambubong, San Rafael. Magto two years na po ako rito. Yung
Jeff, tingin ka rito. Jeff. Tingin ka rito. Kaway-kaway ka naman. Buti hindi ka pinasayaw. <laughs>
Tuba, ayaw dumiretso.
Ito, ano, masarap.
Kung Kang Heyo, Adamin? Thank you po. See you tomorrow. Ingat po kayo sa pag-uwi.
Basta yung card mo.
Ako po naman.
Yo, bumili pa si Tit.
Eh, mas malaki oh.
At saka, kutsara.
Eh.
Wala na po doon.
Marami.
Ano sa kanila yan?
<laughs>
Ah, ere pa. Busin niya na rin.
Tapos mo na yan.
Doon sa dulo sa Rafaela.
Sarap, sarap ng sopas ni Debbie, oh. Tsaka ni Nel.
Tinanong ako si Plastic. Oo, oh, mga hindi kayo
Buti na dyan si Tito Bobby. Si Tito Bobby nagdala ng...
Binili ni Tito Bobby. Hindi, kain ko dito. Tapos dalawang piso yung ano. Tikman timplahan niya ng kape. Mga takit nakatiga-tiga lang ako sila ron eh. Yung ito, bigyan ko ng isang... Mahilig ako.
Ay, eh, sabi, busog naman sila.
Hmm.
Bakit ito na yung kumot? Eh, pati ka na nga. Meron kasi nakalagay ito sa akin. Mamaya na lang malabas.
Di ba ako maano yun?
Hindi, hindi naman. Sige. Makaupo lang.
Nandyan na rin.
Hindi na, pwede na yan.
Eh, parang ganun.
Hindi naman kailangan kutsara. Ito kutsara. Ito lang natin.
Oh, nakakapag si Meweng.
Eh ngayon, eh, gano'n na. Baliktad na ho.
Baliktad na po ngayon eh. Baliktad na po eh.
Oh, may pagka... Hindi ko nga na ano yung baklas sa baklas. Ah, Tito Kalinga, oh, dito. Dalawang patong tapos biga. Tita Chacha, pakita mo kay Tito. Bagay.
Sabi ko, pagkawa ka, puro antik.
Puro veterans din.
Pakita mo si, ano, kapatid ko yung kapatid ko yung yan.
Sino mas matanda sa kanya ito?
Oo, eh. Kilala din yun ni Chacha.
Hmm, pinipinis.
Totoy!
Totoy.
Bukas na yun. Pupumarin na.
Ganda ng pagkakayari ng bakal mo.